Project natin today, Raider 150 Fi. Ang ginawa natin dito, pinowder coat natin yung mags ni Bossing. Tapos yung kaha naman niya, ininstall na natin ng bagong decals. Tapos binaon naman natin sa top coat. Kaya kung interesado ka kung paano namin to ginawa, tara, samahan nyo kami. Alam kong hindi na bago sa inyo, mga kadip, kung ano yung prosesong ginagawa natin bago natin lagyan ng decals yung kaha ni Bossing. Ay na-prep na yan nila Boss MJ. At para din maiba naman, i-flex natin ngayon kung paano natin i-install yung mga decals ni Bossing. At para na din sa mga nagdi-DIY nating mga kadip na nakatutok dito sa page natin, magkaroon sila ng idea kung paano tayo naglalagay or nag install ng decals, mga kadip. Ginamitan nga pala natin to ng shampoo. Yes, sa nakasanayan ko, shampoo po yung ginagamit namin. Sa iba, hindi ko alam kung anong ginagamit nila. Nakadepende po kasi yan sa nakasanayan natin, mga kadip. At meron po tayo kanya-kanya at iba't ibang diskarte para lang magawa yung mga ganitong obra. Sa akin kasi, mga kadip, mas gamay ko ang shampoo. Kahit nung mga panahong nagdi-DIY pa lang ako, ito na talaga yung gamit ko. Kaya sana gumana pa yung chamba-chamba technique natin. Ginamitan nga pala natin ng shampoo, mga kadip, para mas madali nating maiposisyon yung decals natin sa panel. Tapos tsaka na natin hihilot-hilutin isa-isa para mawala yung bula-bula. Medyo mahirap din tong gawin, mga kadip, lalo na't ngayon mo lang ulit ginawa. Kaya ang ending, pag may mga dumi, kailangan mo ulit tuklapin yan. Tapos kapag goods na ulit, ibabalik mo na naman ulit siya. Masasabi mo na lang talaga, hindi rin talaga ganun kadali kapag hindi mo talaga linya. At pagkatapos ng posisyon, baklas, punas, dito na natin ngayon itatop coat yung mga nalagyan natin ng decals sa mga panel ni Bossing. At para hindi pala masyadong plain, mga kadip, naglagay tayo ng glitters effect dito sa panel ni Bossing. At eto na yung resulta niya, mga kadip. Bukod sa may protection na yung decals na nilagay natin, nag-complement pa yung kaha mismo ni Bossing dahil kung makikita nyo yung mga black parts sa decals ni Bossing ay parang yung background agad nung kaha niya. Sa tingin nyo, mga kadip, nakapasa kaya tong trabaho natin ginawa sa kaha ni Bossing? Syempre bago yan, may i-flex ako sa inyo. Bigla ang dumating kasi sa shop natin sa PWH Marcos Highway tong sila Bossing. Hindi para magpa-selfie, kundi ipagawa tong Ninja 400 nila. Full hydrographics ang gagawin natin dito, mga kadip. Isa yan sa mga aabangan nyo sa mga project natin. At balik tayo sa project natin na to na ipa-powder coat naman natin yung mags ni Bossing. At pagkatapos kumbugahan, ilalagay naman ni Boss Jake sa oven para lutuin. At pagkaluto ng mags ni Bossing, eto na yung final result, mga kadip. Ferrari Red na high gloss finish na magiging available din sa PWH Marcos Highway natin. At next week na ang opening nito. Abang-abang na lang po sa final date ha. Isa din kaya hindi natin makonsistent yung pag-upload ng content natin dahil nirarush na nating tapusin yung PWH Marcos. At andito na si Bossing upang pick upin yung unit niya at interviewin na natin.
Pogi na.
Orange. Hindi, red. Red yan.
Red na para sa
Red na nag-orange.
Ano, bossing? Ano sabi ni bossing?
Ang ganda pa sa brand new.
Ang ganda pa sa brand new. Yan. Boss, ano, kamusta yung pangalawang pagpapagawa mo rito?
Walang kupas, boss. Ikaw talaga yung the best talaga pag ano, dating sa pintura eh.
Walang Yun, nakuha naman natin, boss.
Number one eh.
Ito ay Raider 150 Fi. So, yung decals na ito, ni-repaint natin. Tapos yun nga, tinatouch natin, then kinlear natin. Bossing, satisfy naman?
Walang masabi, boss. Iba talaga.
Nakuha naman natin, boss.
The best talaga, Paul Workz, Number one.
Yun. Pag nirate, kung i-rate mo yung trabaho natin, sir, 1 to 10.
Nakaraan, 1,000 eh, 2,000 na.
2,000 na. 2,000 na. Pati nga pala yung mags natin, pinowder coat natin yan. Boss, baka may gusto i-shoutout ulit ng mga hindi natin shoutout nakaraan.
Shoutout DMS family.
Yo, bossing, maraming salamat. God bless. At ayun mga kadips, sumakses na si Bossing. Natuwa naman siya sa final output natin. Yun naman yung pinakamahalaga sa lahat, yung makuha natin yung ninanais ng ating mga kliyente. Kaya sa mga gusto magpagawa ng mga ganitong klaseng obra, available na po yan sa lahat ng branches natin. I-PM nyo lang yung mga pages na nakapost dito sa page natin, ha. At kung gusto mo pa ng mga ganitong content mga kadip, follow nyo lang kami sa aming YouTube channel and TikTok. So paano? Kita-kits next vlog! To God be the glory. And ride safe! Ingat!